Siguro nagtataka kayo. Pagkatapos ko kayo pagbabarilin, nilabas ko kayo.
Nung una, akala namin kalaban ka. Yung pala, kakampi.
Salamat, boy. Pero hindi kami makwento eh. Gumagawa kami.
Alam naman namin na hindi mo gagawin yun ng walang dahilan.
Yan ang gusto ko sa inyo. Marunong kayo makatunog. Tama ka. May gagawin nga tayo.
Hold up to! Labas ang pera!
Hold up, pare! Dali, pare! Dali! Ilagay mo dyan lahat ng pera! Dali!
Oho!
Dali!
Bilisan mo! Ha? Ano ba? Bilisan mo!
Mga pulis ito! Magsusuko na kayo!
Bibigyan ko kayo ng tatlong minuto!
Halika na!
Kaya hindi kayo lumabas! Papasukin namin kayo!
Sibat na! Ikaw! Ano ba hinihintay mo? Sibat na!
Ano nangyari?
Mga hold-uppers. Nakatakas.
Natakasan na naman kayo? Oh. Pambihira! Palibasa, ang gagaling tumami ng mga yan eh. Dahil pag wala ang pusa, naglalaro ang mga daga!
Madalas ba mangyari to?
Ngayon lang.
Kasi, alam ng mga yan na meron akong inaasikasong bisita. Kaya, nakakaporma ang mga walang iyang yan. Dahil, busy si Cooper! Si Cooper!
Wilson!
Ah, boss!
Ano, ayos na ba?
Oo.
Okay na nga ba?
Makinis.
Ba, very good.
Pulido.
Pulido. Mapopromote kita kagad niya. Ano bang materyales ang ginagamit mo sa pagme-makeup?
Eh, eh, lahat po ng gamit ko puro imported eh. Hindi ako gumagamit ng local.
Imported. Bakit? May formal schooling ka ba sa pagme-makeup?
Meron po, eh, pero konti lang.
Konti lang. Saan ka ba nag-aral?
Sa Amerika.
Amerika?
Oo.
Saan sa Amerika?
Sa California.
California?
Oo.
Marami akong kamag-anak doon ah.
Ah, ganun ho ba? Eh, alam niyo ho yung Recto.
Oo.
Yung panulukan nun.
Recto?
Oo. Yun, doon ako sumakay ng airport. Biyaheng California.
California?
Oo.
Bata, ikaw yata talagang kailangan ng kumpanya.
Ah,
Maraming salamat sa'yo.
ah, wala naman ho.
Ginawa mo lahat ang magagawa mo.
Ah, hindi naman ho, hindi naman mahirap gawin yan eh.
Hmm.
Kayang-kaya ko ho yan. Eh, sana, sana ho nagustuhan niyo.
Oh. Missus!
Walang iya ko!
Missus!
Bakit niyo pinagpalit?
Wilson!
Anong ginawa sa asawa ko?
Hoy! Ha?
Walang iya!
Ha?
Ito babae ito, hindi ginagamit ang isip eh. Paano ka makakapunta ng langit? Eh wala namang pakpak! Bigyan mo ng pakpak! Magagalit! Hoy! Hindi ka makakapunta ng langit kung walang pakpak! Tao talaga. Ginagawa mo na nga lahat para sa kanila. Ikaw pa masama. Napakalungkot naman buhay ito. Ano ba ito? Huh?
Okay, isa pa. Smile! Yeah.
Wow! Mga Diyosa ng dagat!
Wow. Butete ng laot.
Ngayon lang ako humanga sa kagandahan ng isang babae.
Hmm, maganda. Yon.
Oo. At bagay kami.
Bagay na bagay.
Mamayang gabi, imbitahan mo sila. Dinner by the shore. And all the works!
Yes, boss.
Para sa'yo. Ito'y pasasalamat sa iyong paunlak sa aking imbitasyon.
Hindi ka dapat magpasalamat dahil isang malaking karangalan para sa akin ang maimbitahan ni Pretty Boy.
Kung ganon, ito'y para sa simula ng isang magandang pagkakaibigan.
Maaasahan mo.
Pretty boy!